PSA, walang partisipasyon sa pagproseso ng birth certificate pero pinag-aaralan na ang paghihigpit sa proseso. Naritong news scoop ni Kim Gomez.
Pinag-aaralan na ng PSA o Philippine Statistics Authority ang paghihigpit sa pagproseso ng birth certificate. Ito'y matapos questionin ng mga senador ang anilay pagiging maluwag ng PSA sa pagproseso at beripikasyon ng birth certificate. Matapos aminin ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na 17 years old na siya nang maparehistro ang kanyang kapanganakan. Depensa ng PSA, wala silang partisipasyon sa naturang proseso, bagamat sang-ayon ng ahensya sa pahayag ng mga senador na posibleng may mga sindikatong nananamantala sa nasabing dokumento. Kasunod nito, binigyang diin ni Director Mariza Grande, Assistant National Statistician ng PSA, na maglalabas ang ahensya ng supplemental guidelines kaugnay sa late registration. At yan ang News Scoop, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.